Stainless sa'yo dito, saka stainless dito.
Oo.
Ang body niya ganyan. Ang holder niya ganyan. Ganyan lahat. Saka yung tapakan mo, sukal. May stainless siya dito.
Bali, ganitong kulay yung sa atin mga ka Noypi. Ganyan. Maning, ayos ba yung ganito?
Ayos yan mga ka Noypi.
At least may sidecar na, no? What's up mga ka Noypi? At nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. At ngayon, samahan nyo kami ngayon. At tutuparin na natin yung pinapangarap natin, minimithi natin para kay Mia. At kasama ko ngayon si Maning para pumunta doon sa ano, pagawaan ng sidecar. Yan, papagawa na natin ng sidecar si Mia para ano, may service tayo para marami na yung may kakarga nating mag-deliver ng bigas sa Binalonan at sa ibang lugar pa. Mas safety kasi yung may sidecar kaysa yung nakasingle mga ka Noypi na nilalagyan namin ng bigas. At uh, thank you Lord kasi binigyan mo na naman ako ng blessing para malagyan na ng sidecar si Mia. At maraming maraming salamat din sa inyong lahat mga ka Noypi dahil sa suporta nyo palagi at lalong lalo na sa mga hindi nag-skip ng ads. Malaking tulong talaga sa akin yon at maraming maraming salamat. So samahan nyo kami ni Maning para pumunta doon sa Anunas sa may P G H Metal Craft. Shout out sa may-ari dyan. At mamaya mabibideo na naman kayo mga boss. So tara mga ka Noypi. At nandito si Maning para makita nyo. Yeah.
Shout out! Let's go!
Ayan si Mia. At malinis na naman, bagong washing yan mga ka Noypi.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel. I took the red pill, I know life's short so I wanna live real, but how's it supposed to feel?
So, nandito na kami sa paggawa ng sidecar mga ka Noypi. At punta na tayo sa loob para makausap natin si boss. At makapili na tayo ng design na gusto natin para sa sidecar ni Mia. At tara, samahan niyo ako. Ah, so bad. Shout out, boss. Boss. Papagawa na ako ng sidecar ko.
Gawa ka na.
Oo. Patingin nga yung brochure niyo.
Ah, saglit lang tayo.
Oo, boss. Tit- titignan natin yung brochure ni boss.
Venus, nakalive na naman ako. Hindi pa ako naliligo.
<laughs> Ayos lang yan. So, ganito yung gusto natin na may stainless dito.
Special body.
Bali, ganito siya yung ano, yung yung thirty-three na design. Ganyan siya mga ka Noypi. Ayan.
Hugas lang ako ng kamay.
Oo. Ganito yung design na napili natin, pero nagpadagdag tayo ng konti mga ka Noypi. At makikita nyo yan pag natapos na yung pinagawa natin. Ayan. Ganyan siya mga ka Noypi. At may bumper dito saka carrier, taas baba. At yung sukat ng ano ng sidecar, bali thirty-four sana, kaso tawag nun, hindi daw bagay yung thirty-four, malapad masyado, kaya thirty-three na lang. Ayos na yun sa atin. At maganda naman yan. Ano, maganda ba man eh?
Ayos. Sulit.
At syempre, yung gusto natin yung masusunod dyan mga ka Noypi. At nagpalagay tayo ng stainless sa likod niya. Pero yung maraming stainless, ayaw ko ng ganun mga ka Noypi, parang simple lang sa likod niya. So, ayos na yan, boss.
Pinasibo ko na.
Oo.
Stainless tayo dito. Stainless.
Oo.
Ang body niya ganyan. Ang holder niya ganito. Ganyan lahat. Saka yung tapakan niya. Special. May stainless siya dito.
Tapos yung bumper pa, no?
Ah, bumper niya yun. Flat. Ganito din yung ano. Flat.
May ano ka dito, yung button mo. Nakakahalang siya sir.
Oo.
Ito, butas to. Nakakahalang siya.
So, yan mga ka Noypi, at naayos na. Bali, thirty-seven lahat nung inabot nung sidecar natin. At uh, syempre, marami tayong pinabago doon. Ordinary lang at uh, marami tayong pinadagdag. <laughs> So, nag-ano na tayo mga ka Noypi, nag-sign na tayo ng kontrata. <laughs> Kontrata talaga, no? Resibo pala. Ayan, ginagawa na ni boss.
Magkano yung down mo, sir? Ah, sir.
fifteen.
Quince. Anong motor mo, sir? Baja, no?
Baja. Stainless din yung crash guard niya.
Oh, sir, stainless.
Ayan.
Parehas sa likod.
Oo.
Private door dito. Pero may tarapal yan, sir, ha? Kasama din yung tarapal niya, side by side.
Oo, oo.
Tapos, side mirror, yung mahaba. Uh, toolbox, may tornilyo, di tornilyo.
Mm.
Uh, plastic ng upuan niya, lahat ng nandun sa upuan niya, may plastic. Uh, barayubay yung sidecar sa taas ito. Yung dito. Na. Okay na, sir.
Oo.
Lahat ng nandyan, kasali yan.
Carrier, no? May...
Uh, ordinary carrier bag. May carrier sir.
Sige, sige.
Okay na, sir.
Oo. Dito yung sa gilid niya, may kanto-kanto rin, boss.
Oh, yan, sir, yan. Stainless yan, sir. May ano yan, sir.
Oo.
Round bar yan, sir, na nakabracket. Tinakpan lang ng ano, sir, ng stainless. Kasi yung talsik ng ano.
Sige, sige.
Okay na, sir.
Oo. Ayan na yung mga bakanting sidecar nila. Ayan. Nakita nyo naman na dito mga ka Noypi. Boss.
Oh.
Ito na yung red black. Oo. Parang ganyan yung sa atin eh. Ang busy-busy yung mga gumagawa dito, mga ka Noypi. So yun mga ka Noypi, ah, tapos na tayo. Ah, tapos na tayo nagpagawa. Ganyan yung mga ginagawa nila dito eh.
Ayan. Bali, ganitong kulay yung sa atin mga ka Noypi. Ganyan. Maning, ayos ba yung ganito?
Ayos yan mga ka Noypi.
At least may sidecar na, no? Mga ka Noypi, at babalik na lang tayo sa Akinse para sa alignment na ipapagawa nating sidecar. At yan si boss. Salamat boss. Thank you. Balik na lang ako sa Akinse. Ayan, ganyan yung... Ganito yung itsura ng sidecar natin. May stainless dyan. Tapos dito. Papakita ko na lang yung sample mga ka Noypi. Ayan, lalabas na ngayon yan eh. Ikaw yung gagawa boss, no?
Kailan lalabas yan?
thirty.
Ay, kung katapusan.
Oo. Bali siya yung gagawa mga ka Noypi ng ano, ng mga ganito niya. Ay, yung tapakan niya ganito rin, no?
Oo, ganun rin.
Oo. Ayos.
Yun yung tapakan.
Pagandahin mo yung sa akin, boss.
Oo.
<laughs> Sige, sige. Barako, mga ka Noypi. At masaya naman ako sa outcome nung pinagawa nating sidecar. Nasunod naman yung gusto natin na mangyari.
Yung mga trabador ko daw, yung ginagawa nila.
Ha? Sali ko, sali ko ba?
Oo. Oo.
At gusto nang makita sa video mga ka Noypi. Boss!
Oh, paano design?
Ah, yung mga design daw oh.
Kung anong gustong design nyo.
Ah, Play Mapreka yan.
Dito lang mga tropang P G H.
Kaya nga eh, magaling dito sa P G H eh.
Play Mapreka yan.
Ganyan pala yung pagdi-design.
Oo ah. Para ma-share din natin ah.
Oo. Mamayang gabi, mapapanood nyo na to.
Ma-share ko rin sa ano,
Nang page yan, no?
NOYPI VLOG.
Ah, NOYPI VLOG.
Ayan.
Official, official.
sa G C namin.
Special yan, special. Ayan din oh. Upholstery naman to eh.
Gagawa ng upuan.
Yan. Mga malulupit dito eh.
Pagawa na kayo rito.
Oo. Bali ganyan yung design sa atin.
Ah, oo.
Oo, oh, ganyan sir.
Pula. Ayan naman yung sa bubong. Mabilis sila dito eh.
Ayan yung gumagawa ng bumper mga ka Noypi. Makikita nyo kung paano gawin. Yan daw yung pinakamalupit na gumagawa ng bumper.
Pinakamalupit.
Lalo na pag-chip.
Di mas malupit na yung sa akin yan.
Ayo. <laughs> Pinakamalupit yan.
Babalutan nila yan.
Pakita mo naman sir yung Adonis namin.
Nasaan? Yon?
Ayan yung nakaubad sir.
Nakita na yung kanina, boss. <laughs>
Uy, ado na eh.
Yung Adonis daw mga ka Noypi.
Yung Adonis namin. Adonis ng P J.
Ayan, carrier naman kay boss.
Ayan, ayan sir.
Ayan.
Ayan ang Adonis.
Nilalagay na yung bumper niya. So, ayos na, boss. Thank you, thank you. So, uwi na tayo mga ka Noypi. At pinakita natin yung mga gumagawa dito. Thank you so much sa inyong lahat mga boss.
Diyan tayo magme-merienda mga ka Noypi. Burger.
So, nandito tayo sa Frank's Burger mga ka Noypi. At dito na kami magmimerienda ni Maning. At napagod, napagod siya na ano, na backride ko. Taga video.
Merienda mga ka Noypi.
Ayan, kakain na.
Ito mga ka Noypi.
Ang sarap! Masarap talaga, ano. Kain tayo. Bali yung apat na yan, para kay Rinyan at Missus So yan mga ka Noypi, at pauwi na tayo kasi tapos na kami nagmerienda ni Maning. Uh, tara, Neng!
Let's go!
Nandito na tayo sa bahay mga ka Noypi at nandito na rin yung pasalubong natin kay Missus at kay Rinyan. Pero si Rinyan wala dito sa bahay mga ka Noypi. Uh, may pinuntahan sila. Pumunta ng bayan at ayun. At sobrang saya ko dahil natupad na naman yung isang pangarap natin na masidekaran si Mia. At uh, siguro hanggang katapusan mga ka Noypi, may sidecar na to. At nakapag-down na rin ako ng twenty, twenty K doon sa ano, pinagpagawa natin sa P G H Metalcraft. At sa mga gustong Magpagawa ng sidecar, nire-refer ko yung P J H Metalcraft sa inyo dahil napakaganda yung mga gawa nila. At pwede nyo kausapin yung manager doon at kung ano man yung gusto nyong ipalagay, pwedeng pwede sa kanila doon. At sa presyo na lang yung nagkakatalo mga kanoypi. At yan talaga. At mamaya sa dulo nitong vlog na to, magsha-shoutout tayo sa inyong lahat ng mga solid kanoypi na laging sumusuporta sa lahat ng mga video vlog ko na ina-upload. At kung hindi dahil sa inyo, hindi natin makukuha itong ano, itong pangarap natin. So malaking tulong talaga kayo sa akin mga kanoypi. Thank you so much sa hindi nyo pag-skip ng ads. Ayan. At pahinga muna tayo kasi sobrang init. Grabe. Shoutout kay A K A Bintong. Ayan, binigyan natin ng isang burger. Shoutout. At yon mga kanoypi, nandito na naman tayo sa last portion ng vlog at pagsha-shoutout na naman ako sa inyong lahat ng mga solid kanoypi sa mga nagpa-shoutout sa last last na videos ko. Tapusin nyo tong vlog na to. Baka nandito yung mga pangalan nyo at umpisa na natin. Shoutout nga pala kay Sylvia Valencia. Shoutout na rin kay Estel Bautista. Shoutout na rin kay Jasper Brian De Leon. Shoutout na rin kay Ate Grace from U S A. Shoutout na rin kay Harry Perez. Shoutout na rin kay Ferdinand Japson Ripi from La Union. At shoutout na rin kay Luis Ripi from La Union. At shoutout na rin sa Ripi family dyan sa La Union. Shoutout na rin tayo mga kanoypi sa Anglers at Master Electronics Technician O F W from Al-Khobar, Saudi Arabia. Shoutout sa inyong lahat dyan mga sir at ma'am. At shoutout na rin tayo mga kanoypi kay Ate Corazon Santiago. Shoutout na rin kay Yonos Joseph. Shoutout na rin kay Alpha Papa Lapu-Lapu Cebu. Shoutout na rin kay Beth Barrera. Shoutout na rin tayo mga kanoypi sa Samahang Ilocano ng Gasem K S A from Noel Lano. Shoutout na rin kay Ronald Tolentino. Shoutout na rin kay Dennis Montemayor. At shoutout na rin kay Ate Soledad Palad Molina. Shoutout na rin kay Mister Garfield and Missus Norsharina Landa from Saudi Arabia. Shoutout sa inyong magpapamilya dyan, sir at ma'am. Shoutout na rin tayo mga kanoypi kay Enteng Origer. At shoutout na rin kay Marianito Ramos from Atlanta, Georgia. Shoutout na rin kay Ernesto Arcio. At punta na rin tayo sa mga vlogger din na gustong magpa-shoutout, ma-promote yung kanilang mga YouTube channel. Shoutout kay Perdi Andrea.
Shoutout na rin kay Dayuhang Pinoy. Shoutout na rin kay Tuto Talumo. At shoutout na rin kay Ritz Cabans Vlog. Shoutout na rin kay Isip T V. At shoutout na rin sa Kalsada Europa. At dito na naman natatapos ang video vlog natin mga ka Noypi. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. At ayos na yung pangarap natin. Unti-unting natutupad na talaga, diba? At maraming maraming salamat sa inyong lahat. Hindi ako magsasawa na magpasalamat sa inyong lahat mga ka Noypi. Kung hindi dahil sa inyo, wala to. Wala tong NOYPI VLOG na to. Uh, thank you so much. Lalong-lalo na sa mga hindi nag-skip ng ads. Maraming maraming salamat mga ka Noypi sa patuloy niyong suporta sa aming magpapamilya. Diba? At kita-kita na naman tayo bukas. At abang-abang lang sa mga susunod nating mga videos pa na gagawin dito sa Pilipinas. So, kita-kits bukas. I love you all mga ka Noypi. And peace out.